Sa isang tahimik na baryo sa probinsya, may isang karinderya na sikat sa masasarap nitong putahe. Pag-aari ito nina Aling Nena at Mang Lito, mag-asawang masipag at kilala sa kanilang mabuting pakikitungo sa kanilang mga parokyano. Ang kanilang adobo, sinigang at kaldereta ay dinarayo pa ng mga tao mula sa kalapit na lugar. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito, may isang nakakikilabot na kwento na unti-unting gumimbal sa buhay nila at ng buong baryo. Isang gabi, matapos ang maghapong pagbebenta, naglilinis si Aling Nena sa kusina. Habang nilalampaso niya ang sahig, bigla niyang narinig ang kaluskos sa ilalim ng malaking mesa. Tumigil siya sa ginagawa at hinanap ang pinagmulan ng tunog. Sa una, akala niya ay isa lamang itong karaniwang daga. Ngunit nang sumilip siya sa ilalim, halos mabitiwan niya ang hawak na basahan. Ang daga ay hindi pangkaraniwan. Napakalaki nito, halos kasing laki ng pusa. Ang mga mata nito ay tila nagliliyab sa dilim at ang mga ngipin nito'y matutulis at tila puno ng dugo. Napatakbo si Aling Nena palabas ng kusina, nanginginig at hindi makapagsalita. Nang tanungin siya ng kanyang asawa, inilarawan niya ang nakita ngunit hindi ito agad pinaniwalaan. "Isa lang yang daga, Nena. Ako na ang bahala," sabi ni Mang Lito na tiyak sa kanyang lakas. Kinabukasan, nagdesisyon ang mag-asawa na hulihin ang daga. Naglagay sila ng mga bitag sa iba't ibang sulok ng kusina. Ginamit nila ang pinakamamahaling keso, malambot na tinapay at kahit ang natirang karne mula sa ulam nila. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumikap, parang niloloko sila ng daga. Tuwing umaga, nawawala ang mga pain, ngunit nananatiling hindi gumagalaw ang mga bitag. Para bang may talino ang daga, alam nito kung paano umiwas sa mga patibong. Sa bawat araw na lumilipas, nagiging mas mapangahas ito. Hindi na lamang ito nagtatago. Madalas na itong makita sa kusina kahit may tao. Tila nagmamalaki ito na parang sinasabing walang makakapigil sa kanya. Dahil hindi mahuli ang daga, unti-unti nang naapektuhan ang operasyon ng karinderya. Nagsimula nang magreklamo ang mga parokyano. May ilang nakapansin ng mga ngatngat sa kanilang pagkain at may ilan pang nagsabi na may kakaibang amoy ang ilang putahe. Lumala ang sitwasyon nang magkasakit ang ilang parokyano matapos kumain sa karinderya.
"Nakakahiya, Lito," sabi ni Aling Nena. "Paano na ang ating kabuhayan? Magtiwala ka sa akin. Tatapusin ko ang problemang ito," sagot ni Mang Lito na puno ng determination. Isang gabi, nagpasya si Mang Lito na siya na mismo ang huhuli sa daga. Dala ang malaking kahoy na pamalo at kutsilyo, pumasok siya sa kusina at sinara ang lahat ng bintana at pintuan. "Ngayon, wala ka ng takas," bulong niya sa sarili. Sa dilim ng kusina, narinig niya ang mga maliliit na yabag na tila naglalaro lamang. "Lumabas ka, halimaw," sigaw niya. Bigla, mula sa anino, lumitaw ang daga. Mas malaki ito kaysa sa huli niyang narinig mula kay Aling Nena. Ang buntot nito'y parang latigo at ang ngiti nito'y nagdudulot ng kilabot. Sinugod ni Mang Lito ang daga. Hinampas niya ito ng kahoy, ngunit tila wala itong epekto. Sinubukan niyang saksakin, ngunit parang bakal ang balat nito. Sa halip, narinig niya ang kakaibang tunog, isang nakakatakot na halakhak na tila nagmumula sa kailaliman ng lupa. Sa takot, napaatras si Mang Lito at tumakbo palabas ng kusina. Simula noong gabing iyon, tuluyang sumuko ang mag-asawa sa daga. Hindi na nila muling sinubukang hulihin ito. Ang karinderya, na dati puno ng saya at tao, unti-unting nawalan ng mga parokyano. Hanggang sa tuluyan na itong nagsara, iniwan nila ang lugar at naging abandonado ang gusali. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kwento. Ayon sa mga nakatira malapit sa dating karinderya, naririnig pa rin nila ang kaluskos mula sa loob ng gusali tuwing gabi. May mga nagsasabing ang daga ay hindi isang karaniwang hayop. Isa itong engkanto o baka isang nilalang na isinumpa upang magdala ng takot at kamalasan. May ilang usap-usapan na kapag dumadaan ka sa abandonadong karinderya, maaaring maramdaman mong may sumusunod sa iyo. Ang iba'y nagsasabing nakakakita sila ng maliliit na pulang mata na kumikislap sa dilim. May ilan pang naglakas loob na pumasok sa loob ngunit hindi na muling nakita. Ang karinderya ay nananatiling nakatayo tila hindi magiba-giba kahit ilang bagyo na ang dumaan. Sinasabi ng matatanda sa baryo na ang lugar ay nababalot ng sumpa at ang daga ay ang tagapagbantay nito. Kung sakaling mapadpad ka sa baryong iyon, huwag na huwag kang magtatangkang lumapit sa lumang karinderya. Dahil baka ang di mapuksa na daga ay naghihintay lang ng bagong biktima, isang tao na magtatangkang tapusin ang sumpa ngunit hindi na makakabalik pa.